Okay mga boss, welcome back. At ito may gagawin na naman tayong video. Kung mapapansin nyo, may pinatong tayo ditong magnet, meron tayong voice coil kasi speaker yung pinag-uusapan natin ngayon. Meron tayo ditong dalawang subwoofer speaker to sa mga ano yung napupulot natin dyan sa mga yung Paris, yung multimedia. So tatanggal ang magnet. Ang tanong kasi ay ganito. Sabi ng viewers natin, nakalimutan ko yung pangalan, ilagay na lang natin dyan sa screen. Uh, sabi niya, boss, kung magdadagdag ba ng magnet, lalakas ba yung ano, wattage ng speaker niya? Sa ito, personal opinion ko ha, pwedeng sabihin yung mali ako ano, pero personal opinion at saka based sa experience ko, kasi bago pa ako mag-vlog dati, ginawa-gawa ko din. <laughs> Ginawa-gawa ko din yan. Nagsira, may sira akong speaker, pinatong ko dito sa ano kasi umaasa din talaga ako na lalakas yung ano, <laughs> lalakas yung speaker ko. Kaya lang nangyari, pakiramdam ko wala naman nagbago. Sinubukan ko pa talaga habang tumutunog, ang ginawa ko mga boss, pinataob ko yung box sa ako pinatong ngayon, din sa ako nilagay yung magnet, kung anong magiging epekto. Halos wala naman. Wala na tayong box dito ngayon. Halos wala namang epekto. Pero sa iba, baka naniniwala kayo, try nyo din. Baka may pagbabago, baka mali din ako. Pero para sa akin kasi, para tumaas yung wattage ng speaker, hindi lang naman sa magnet magpa-factor yan. Although, although may tulong talaga o may purpose talaga yung speaker kapag ano, yung ano ba yan? Although meron talagang purpose kung bakit may magnet yung speaker, pero hindi naman magnet alone lang eh lalakas na yung wattage ng speaker nyo. Kasi kung ganon, kung ganon sana yung ating theory o paniniwala natin na lalakas pala yung speaker kung dadagdagan ng magnet o papalakihan ng magnet, hindi sana yung size ng voice coil natin isa-isa na lang. Kumbaga yung yung wire gauge ng speaker natin ay hindi sana isang size na lang yan. Maglalaki na lang ng magnet o magdadagdag na lang ng magnet para ano. Pero hindi naman ganun kasi mga boss ang nangyari. Tandaan nyo, ganito yan ah. Ah, ang may papayo ko na lang dito. Pag lumalaki yung speaker, tumataas yung wattage ng speaker.
Lumalaki din yung size ng magnet ng speaker, lumalaki din yung gauge ng wire na ginagamit sa voice coil. So, magkasama yan sila. Hindi pwedeng, hindi pwedeng lalakihan mo lang ng magnet, lalakas na yung watts. Pwede, pwede pa siguro lalakas ng konti yung wattage niya ng ano, kung tataasan mo ng ano, uh, lalakihan mo ng konti yung voice coil mo kung may space pa doon sa loob para makapaglaro siya na hindi sasayad. Uh, medyo may possible pa siguro yan kasi yung sinusupply naman talaga galing sa amplifier ay itong voice coil. So yung magnetic kasi niya reactive lang dyan sa ano, sa pinaka frame niya. So ang ibig ko sabihin niya, kung gusto mong ano, uh, eksperimentuhan ang speaker mo, sa bagay kasi mga boss, mas madaling gawin na magdagdag ng magnet kaysa magkalas ng voice coil. Kung gusto mong palakasan, pwedeng ano, uh, tawag dito, palakihan mo ng wire gauge yung coil mo. Ayan, tanong kung kakasya kasi ito, ito kunyari ito may slot, di ba? So sakto lang dyan. Kung lalakihan mo naman ng wire gauge ng ano mo, ng voice coil mo, lalo na kung ano, kung sakto lang din yung ano niya, hindi rin magpa-fit diyan, di ba? Kaya sakto lang talaga. May dahilan kung bakit may voice coil at saka magnet. Yun lang ang ibig ko sabihin, boss. Hindi, ito personal opinion ko ha, hindi ako naniniwala na lalakas yung speaker mo o tataas yung wattage mo kung maglalagay ka lang ng magnet. Magkasama yan sila, pares yan sila. Kaya mapapansin mo, ito, di ba, speaker. O ayan, malaki ang speaker. Malaki na din ang magnet niya. Malaki, malamang sa malamang, malaki na rin yung voice coil niya. Ganun po yan, nagta, ano, ganun po nagtatrabaho yung speaker. Ngayon, kung gusto nyong lagyan ng magnet, eh, nasa inyo pa rin naman yan. Try nyo kung pakiramdam nyo, ano eh, pakiramdam nyo nag-add kayo ng magnet. Halimbawa, nag-add kayo ng magnet. Kung meron kayong magnet, ayan, oh, kayo na mismo mag-eksperimento. Pakiramdaman nyo. Halimbawa, habang tumutunog, katulad nga ng sinabi ko, tinaob ko yung ano, tapos nilagay ko tong ano, kunyari, naglagay tayo ng magnet. Kung pakiramdam mo gumanda yung performance ng speaker mo, di ikabit mo. Pero ako talaga, nagtry na ako niyan, halos wala naman nangyari. Unless talaga babaguhin mo yung voice coil. Magkapares po yan sila. Habang lumalaki yung speaker, tumataas, ah, tumataas, <laughs> tumataas yung wattage ng speaker mo, lumalaki din yung voice coil, lumalaki din yung magnet. Pares po yan. Pares po yan. Sa, ayun ha, sa personal opinion ko yung ano, kasi malamang madadali na naman tayo dito ng iba. <laughs> Sasabihin na mali na naman yung pinagsasabi mo, Basicbob. Ayan ka na naman, Basicbob, dumali ka na naman. Ang dami kasing viewer ko. Ang dami kasing viewers ko kasi na expert.
Yan ang mga nanonood talaga, ang dami nilang alam. Kaya yun, lagi tayong kinokorek. Pero personal opinion ko na yun. Ngayon, kung masama pa rin yung masama pa rin o mali pa rin yung personal opinion. Ako nakaranas nun eh. Kung ano yung na-experience ko, yun ang share ko. Ganun lang kasimple yun mga boss. Pero para sa akin eh, wala, kahit dagdagan mo ng magnet, <laughs> yun pa rin yung ano, yun pa rin yung ano. Unang-una talaga, uh, mas main factor dito voice coil kaysa magnet. Although hindi naman siya magpa-function pag walang magnet. Pero ito kasi yung ano eh, ito dito kasi pumapasok talaga yung signal, ito yung naglalaro, nagaganon. So kung mas mataba to, mas mataas ang watts. Yan. Yan lang siguro. Yung may papayo niyan, magdadagdag ng magnet. Magdadagdag ng magnet, lalakas. Parang hindi ata. Pero kung medyo duda ka boss, tapos may magnet ka naman dyan na bakante katulad nito. Uh, pag tinanggal mo kasi to, tanggalin mo tong taas, tapos ano, magiging ganito resulta yan. Ipatong mo na lang dyan, katulad, eh, katulad nitong nasa taas natin, oh, ayan, oh, yan. Mas malaki speaker, mas malaki magnet, mas malaki coil. Okay, sana na ano, sana nakuha nila. Maraming salamat mga boss.